Ito na guys, nagagawa na tayo. <laughs> Yung laing, ayan. Hinihiwa ko na po. Tapos magkakudkod tayo ng niyog. Tara guys, samahan niyo ako. Ayan, nagmantsa na yung ating kamay. Ayan, update ko na lang kayo mamaya. Ang hirap naman itayo ng ating cellphone. Ayan guys, oh. Naghihiwa. Nahiwa ko na yung mga ano. Nahiwa ko na yung mga, ang tawag dito.
Paklang niya, tapos dahon na lang. Tapos magkudkod tayo ng nyog. Ayan, may manok. <laughs> Oh, di ba? Dito kasi ako nag-ano guys, so naghiwa dito sa ano ba to? Sa sahig. Ayan, sa sahig ako. Kasi ano, ayoko dun sa lamesa, masisira yung mantel ko. <laughs> So, ayan. Kaya, ayan, nakita nyo, may <laughs> tsinelas pa. Ayan, guys. Ayan na guys, pakuluan na natin yung ating gabi. Tapos magkukudkod na tayo ng nyog. Tara, kudkod tayo ng nyog. Ano tayo ng nyog guys? Namantsahan yung damit ko ng ano, gabi. Ayan. So, hanapin natin yung ating itak. Aray. Ay! Diba? Kudkod. Uulan na. Uulan na naman. Tignan nyo yung panahon, no? Dumidilim na naman. Uulan na naman. Dami ko pa naman sinampay. Ulan ng ulan. Kaya guys, tara, magkudkod na tayo. Para makapagtanggal pa tayo ng sinampay natin. Huwag kang mahulog, cellphone ko. Tingnan nyo, may sinampay pa ako sa loob, may sinampay pa ako sa labas. Kasi ulan ng ulan. Hirap magpatuyo ng damit. Laki ng braso ko. <laughs> Ito na yung ating laing. Ayan na. Lagyan natin ng tanlad. Tapos maraming sili. Guys, nandito na yung kapatid ko. Ang dami nilang dala. Ayan. Pamangkin ko. Yung may sakit. <laughs> Ito yung dala nila. Yung dala nila. Ito yung alamang ko, 5 kilo. <laughs> Dala nila, oh. May yema cake. Yema cake. Yema cake, bangus, ayan. Ano natin dito, yung yelo. <clears throat> Ang dami nilang dala, oh. Ayan, magpapansit tayo dahil birthday, tapos palabok, spaghetti daw. Tapos magsusuman ako ng moriekos. Ito yung linuto kong ano guys, oh, laing kanina. Tapos na kaming kumain. <laughs> Hindi na kami nakapag-video dahil gutom na gutom sila pagdating nila. O, ayun. Oh guys, kamuting kahoy tsaka saba. Magsuman tayo tsaka ginatan. Diba? Sarap dito sa bukid pag may tanim ka. Gusto mo magluto, meron kang ano. Yan oh, hindi ka na bibili. Kamuting kahoy. Saba. Ah, guys, ayan na, nagsusuman na kami ng kamuting kahoy. Hindi na napakita yung pag-gidgid. Meron ka bang video nun?
Wala. Video.
Ayan. Oh, may tao. Kuya.
Hoy! Pasok!
Pasok.
May usok pa, may ano pa, lamok palot?
Meron pa eh. Putik naman na yan. Ano ba na yan ah?
Parang lamok.
Ayan.
Grabe man yan.
Nilagay na sa ano yung ano.
Lamok pa yan.
Ayan guys, madilim na. Bukas na yung ano, solar.
Huwag ka nang lumabas, kay linalagnat ka.
Come on, come on, come on.
Uy, English na, come on, come on.
Wala na.
Lasing na yung ano, yung birthday boy. Come on, come on na.
Hindi ka nang mahulog.
Muntik na. Muntik na talaga.
Aray ko. Ginabi na yung bisita.
Pangising na rin nagkaroon.
Tat, gabi na tat, pasok.
Eh, tat, tat, tat.
Basta, nasakit sa mata yan. Ano ba naman? Ano ba
May dito sa mata yan. Masakit sa mata yan.
Oh guys, luto na yung tinola. Ito na. Kainan na. Oh, nagkagulo na.
<laughs>
Ay, sando ka maliit dito.
Pero lilipat na lang dito mamaya.
Sandok para saan?
Oo. Isahin lang natin para ano.
Ulam.
O, saan yung sandok, sis?
Hindi naiwan doon, ginamit na.
Ayun. Oh, kain na tayo. Hindi pa luto yung mga pansit. Naluto na naman yung aking alamang. Ayan, oh. Yan, pansit palabok. Tsaka spaghetti, hindi pa naluto. Tinola pa lang. Tara, kain na.
Mo ng kamay di ba't bago lumipad?
Hindi na ako mainit masyado.
Ang sabi mo sa akin ay huwag ka na mag-alala, mabilis lang ang 3 taon. Nakalipas na ang dalawa, heto na ako't nandito nakatingin sa'yo ngayon. Tinatanong ko sa sarili kung bakit ako pa ang napagtripan ng tadhana, hanggang sa napatingin ka, halata ka nagulat dahil sa di mo inakala na makikita mo ako sa gantong pagkakataon. Huwag ka matakot, ako'y naparito, hindi para guluhin ka. Gusto ko personal na paabot sa'yo ang huli kong mensahe bago ako umuwi pabalik sa aking bansa. Wala ko sama ng loob eh kung
Ayusin.
I made you cry.
Wow, kami for today's video, kami gagawa ng suman.
Oh no, I didn't want to hurt you.
Eh, ma'am nagawa suman.
I'm just a jealous guy.
Yun.
I was trying to catch your eyes, though that you was trying to hide.
Ito yung Bocaue. Buhay namin dito.
I was swallowing my pain.
Mama ko. Tita ko. Gumagawa.
I was swallowing my pain. I didn't mean to hurt you. I'm sorry that I made you cry.
Iinitin pa yan, di ba ta?
Steam. Luto eh.
Oh no, I didn't want to hurt you.
Isang oras.
I'm just a jealous guy. I'm just a jealous guy.
Bye-bye.
Oh no, I'm just a jealous guy.
Kala ko magbibilo-bilo pa kayo pa eh.
Dami. Bukas na.
Kasi may nakita akong sago eh. <laughs> Magkapanis lang.
Magbibilo-bilo naman talaga eh. Kaso, ang dami na.
Oo, baka magkapanis lang. Mga gatak pa naman. Buti ko mga prito.
Pinipilit dahil sa alam ko na hindi natin magkaiba. Sinusundo ka na ng boyfriend mong ang kotse ay lima. At nag-iba ang mundo ko mula nung di sinasadya magkabanggaan at
Bon, ano yan? Bon, video mo.
Hindi na ako ta.
Huwag ka masyado tatawa, no eh, para seryoso na yung birthday mo. Birthday boy.
Lasing ako.
<gasps>
Birthday, happy birthday ka.
Ang birthday na lasing Happy birthday to you.
Oh, kantahan niyo na. Happy birthday. Happy birthday to you. Happy birthday to you.
Happy birthday to you.
Happy birthday, happy birthday, happy birthday to you. Hey, hey, sa'yo, happy. Ginang handa!
Wala yung cake.
Happy birthday, MP!
Lahat.
Iwan yung ano.
Mawala na daw yung lahat, wag lang yan.
Basta andito ang MP
Hawakan mo na, ganun, no?
Mawala na ang lahat, wag lang ang alak.
Anis ka. Dapat hawak mo to nakaganito, oh.
Ganyan, ganyan, ganyan.
Sus, Maria.
Tagay tayo kahit sundiin. Pumunta sa malayo ay di malaway baki. Malalagpasan mo rin ang lahat ng problema. Basta kasama ka, inuman lang ang problema.
Tayo ang inumin. Tayo ang
Ikaw. Ikaw, ano sa'yo? Spaghetti. Basta pwede pagkatapos ng spaghetti.
Anong pangalan nitong, anong pangalan nung inaasar mong bata?
Ano pangalan mo?
Hindi, ano.
Anong pangalan mo?
Si Cyrus.
Sayus.
Anong Sayus? Cyrus daw.
Saan sila lola mo?
Sa bahay.
Ay!